Hi, magandang gabi sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi mga kasawi. At syempre, balik topic tayo mga kasawi at babasahin natin yung ating sender. Kahit di ako nainom talaga, L ako, <laughs> lalo tigang ako, tagal nang wala. So yung ating sender mga kasawi ay isang babae. Sabi niya kahit di siya nakainom, siya daw talaga ay letter L na, L na L kasi nga matagal nang wala. Kaya kumbaga sa atin ay yun na nga, T na daw siya. Pero magbibigay tayo ng opinion mga kasawi sa ating sender. May mga ganun talaga kasi mga kasawi na kababaihan na tahasan talaga na hindi sila nahihiya, na nakakaramdam sila na magsabi sila ng L na L na sila. Kasi may mga kababaihan na nahihiya na nagsasabi na L na sila dahil may mga babae kasi na hindi nagsasabi na kahit L na L na sila, hindi nila ito sinasabi kasi nahihiya sila. Pero may mga kababaihan naman na nagsasabi talaga sila na prangka, na sinasabi kapag matagal na silang walang kahana-hana or jugjugan ay talagang nagsasabi sila ng katotohanan or talagang ina-express nila yung nararamdaman nila na talagang sila ay sobrang L na dahil wala na, matagal na silang walang dilig mga kasawi. Kaya kasi mga kababaihan na ganito na nagpapahayag ng kanilang damdamin, so ibig sabihin legit yun mga kasawi na talagang nagsasabi sila ng totoo kasi pinapahiwatig nila, pinaparamdam nila sa mga kalalakihan na talaga sila ay wala nang kadilig-dilig or hindi updated yung kanilang mga pakikipaghana-hana, lalo kapag ang isang babae lalo ay single mom, ayan, or walang jowa ito, talagang kapag ka nakaka-experience sila ng matagal na ganito, normal naman talaga na talagang na-L sila. Kaya minsan kapag ka hindi mo tinatanong sa mga kababaihan, ito sila ay laging nagpaparinig. Ay, ako L na L na ako kasi matagal na akong wala, walang nag-aano sa akin, ganyan. Kumbaga sinasabi nila yung kanilang damdamin para may parating sa kanilang mga kakilala or mga nakakausap. Kumbaga in short ay talagang gusto niyang ipaalam sa mga kalalakihan na walang na nagdidilig sa kanya. So ganun po yun mga kasawi. May mga babaeng prangka, may mga babae din naman na kahit letter L sila ay hindi nila ito sinasabi mismo sa mga kalalakihan kasi andun pa rin na nahihiya sila. Pero alam niyo ba, ang ganitong babae ay nakakatawa minsan kasi syempre hindi niya na kailangan pang i-ano sa lalaki na nagpapaka-deny siya, ayan. Kailangan isekreto pa yung kanyang nararamdaman. Kumbaga, sinasabi niya kaagad. Kaya kapag once na sila ay may nakikilala, talagang sinusunggaban na nila, gusto na nilang magpajugjog or gusto na nilang makipag hana-hana para naman mawala na yung kanilang letter T at para mapalitan na ito ng alam nyo na yun mga kasawi. Ang advice lang natin mga kasawi sa ganitong sender, kailangan mag-ingat ka pa rin sa mga tao na bigyan mo, ayan, ng idea na wala kang ganito kasi baka mamaya ay Take advantage nila yung iyong sinasabi. Baka mamaya ay tikman ka lang, lulukuhin ka lang, pagkatapos kang lokohin, pagkatapos kang tikman ay iiwan ka na lang. Kaya sisiguraduhin mo kapag once na gusto mo na ialay ang iyong pagkatao, pagkababae sa isang lalaki, tiyakin mo na talagang seryoso din sa'yo nila. Hindi lahat binibigay sa isang lalaki. Tiyakin mo na talagang lalaki, bigyan mo nito ay deserving ba niya na matikman yung iyong pagkababae. Kaya sa mga kababaihan, mag-ingat po tayo. Hindi basta-basta binibigay lang yan yung inyong pakikipagjugjugan. Kasi sa inyo yan ay realization, kumbaga pagkatao niyo yan na talagang kapag binitawan niyo ay wala na. Kasi nga syempre, sasabihin na lang din pala yung gusto niya kaya pagbibigyan ko siya. Kumbaga tinitake advantage niya yung damdamin mo, yung sinasabi mo. Kaya minsan sa mga babaeng prangka, mag-iingat din po tayo kasi baka mamaya ay gagamitin nila yung laban sa'yo para matikman ka. So yan na po mga kasawi yung ating advice sa ating sender. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin. Hindi pa po nakapag-subscribe mga kasawi, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi.